Single mom, laban para sa anak. Dear ServantofGod, itago niyo na lang ako sa pangalan Glenda, 32 years old. Noong una, simple lang naman ang pangarap ko sa buhay. Magkaroon ng masayang pamilya, masarap na pagkain sa hapag, at makita ang anak ko na lumalaki na may kumpletong magulang. Pero isang taon pa lang ang anak ko nang bigla kaming iniwan ng asawa ko para sumama sa ibang babae. Alam ko na maraming babaeng iniwan ng asawa ay nasasaktan, pero sa akin parang doble ang bigat. Kasi hindi lang puso ko ang nabasag, kundi pati pangarap ko para sa anak ko. Noong una, halos mabaliw ako sa sakit. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas. Wala kaming sariling bahay. Nakikitira lang kami sa kapatid ko. Sa isang maliit na kwarto, na halos kasya lang ang isang kama at ilang gamit. Minsan ramdam ko na parang abala kami sa kanila pero wala akong ibang mapuntahan. Para mabuhay, nagtitinda ako ng gulay sa palengke. Gigising ako ng 3:00 ng madaling araw para pumwesto. Madilim pa, malamig ang hangin, at minsan umuulan pero wala akong choice. Nakasakay ako sa tricycle, hawak-hawak ang bayong ng gulay, habang iniisip kung paano pagkakasyahin ang kinita para may pambili ng gatas, bigas at pamasahe ng anak ko sa eskwela. May mga araw na kahit masakit katawan ko, kakayanin ko na lang. Kapag naaalala ko ang anak ko na nakangiti tuwing may baon siya sa school, parang nawawala lahat ng pagod ko. Pero aaminin ko, may mga gabi na umiiyak ako ng tahimik para hindi niya makita. Ayokong maramdaman niya na mahina ang nanay niya. Sa totoo lang, pagod na pagod na ako. Hindi lang katawan ko, kundi pati puso at isipan. Naisip ko rin, kung maghahanap ako ng katuwang, makakabuti ba yon para sa anak ko? O mas makakabuti bang ibuhos ko na lang lahat ng oras at lakas ko sa kanya? Tama ba na maghintay na lang ako kung may ibibigay ang Diyos na taong makakaunawa at tatanggap sa amin? Gusto ko lang po ng malinaw na payo kasi ayokong magkamali sa desisyon ko, ayokong masaktan ulit at ayokong masaktan ang anak ko. Maraming salamat po at God bless. The Lord is a father to the fatherless, and a defender of widows is God in his holy dwelling. Psalm 68:5. Glenda, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sa bawat gising mo sa madaling araw at sa bawat pawis na tumutulo, kasama mo ang Diyos. Ang tunay na katuwang mo ay Siya at hindi niya pababayaan ang pagpapalaki mo sa anak mo. Ang pagmamahal niya ay higit pa sa sapat para punan ang kulang sa buhay ninyo. Hindi masama ang maghangad ng katuwang, pero huwag mong hayaang pangungulila ang magdikta ng desisyon mo. Ang tamang relasyon ay biyaya na ibinibigay ng Diyos sa tamang panahon. Habang wala pa, lakasan mo ang loob mo at patuloy kang magpakalapit sa Panginoon. Siya ang magbibigay ng tamang tao na mamahalin ka at ang anak mo ayon sa kanyang plano. Kawikaan 19:14. Sa ngayon, hawakan mo ang pangakong ito. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. Isaiah 40:31.